Aggressive ako nang magbablock ako. Ano?
Kaya ka na nila ba? Na.
Guys, banding banding. Nagawa one on one yung dalawang anak. And damit ng baby girl namin guys.
Ano?
Mamaya.
Mabilis na ba? Ako si Edwards eh.
Ako si Han. Hen.
Kumanos man.
Babango ng damit na.
Dapat yan.
Sabi ate yun.
One, us. Ah!
So guys, let's go. Samahan nyo kami magpagupit.
Bring back! Gary night night hey!
Yeah. Si Bunso. Ayan, papagupit niya at si Kuya. So, all three as uh, is long hair na guys. So, di ba? Gupit na kami. Let's go. So guys, nandito na nga kami sa uh, pagupitan namin. So yan, ito yung suki namin pagupitan. Kasi si Kuya ay hiyang sa pagupit sa amin at nakukuha yung tamang style namin. So ngayon guys, voice over na naman ang labanan kasi may, may music si Kuya. Makaka-copyright tayo nito pag hindi natin inalis. So nauna nang sumalang yung aking panganay. At uh, yung bunso ko naman, nagiging, nagra-rock-rock music sa ano niya guys. So ayan, hintay kami. Gupit ng bunso ko guys, basket. Tingnan niyo yung transition mamaya. Naging kalbo. Naging kalbo siya bigla. So from baby face, naging baby J D na siya. Medyo maangas yung datingan niya guys. At uh, likas nga talaga guys yung kakulitan dyan kay Jaden. Ayan, kita nyo, seryoso. And later, mangungulit-ngulit yan. So ayan guys, ako yung next sa kanya. Tingnan nyo guys. Mm. <laughs> So malapit na siya dyan matapos guys. Oh, walang magawa habang nagpapagupit. Nantitrip. So ito yung mga bonding, simpleng bonding namin guys na pag binalikan namin, pag malaki na sila, matanda na ako, makikita nila yung kabataan nila at yung kabataan ko rin na nag, uh, magkakasama kami. Ang video ko guys is sa uh, memory din, hindi lang sa pagbablog para kumita, kundi nagbablog guys para memory.